Kabi-kabilang intrigang kinasasangkutan ngayon ni Mark Herras gaya ng pagkakalink nito sa singer na si Jojo Mendrez at ang pagsasayaw niya sa gay bar. Ano kaya ang masasabi niya sa mga ito? Roll VTR.
Hindi kami nag-uusap, hindi naman siya planado talaga actually. At hindi ko rin siya sinasadya. So whatever mga things na nangyari, it's not on, parang hindi ko siya ginawa on purpose.
Mm.
Pero syempre thankful ako kasi dami kong trabaho.
May something ba sa inyong dalawa ni Jojo o ano?
Ganito lang ho yan. Kasi pag sinabi ko na meron, dami magre-react, di ba?
Mm.
Maraming daming magbabash or maraming sabihin ako ano-ano. Pag sinabi ko naman hindi, magtatanong pa rin sila. Di ba? So bahala sila.
Mm.
Bahala po kayo mag-isip kung ano gusto isipin. Basta wala kaming ginagawang masama po.
Pero ikaw ba naniniwala ka na possible ba na ma-inlove ang lalaki sa kapwa niya lalaki?
Based on my experience kasi, yung parents ko is gay parents ako eh, di ba?
Hmm.
So di ba, it's possible. Hindi ko sinasabi na hindi pwedeng mangyari, di ba? Kasi like my parents, it happened with them, di ba? So yung kung sakaling tanungin ako na yung possible ba na ma-in love isang lalaki sa isang, oo naman, di ba? Bakit naman hindi?
Mm. Okey. Ay yung pagpunta mo sa presscon ni Jojo at nagbigay ka ng bulaklak doon, bakit ano yun?
Wala, just to be there and parang show my support kay Jojo, di ba?
Hmm.
I mean, yeah, we started as parang sa trabaho, eventually naging close friends kami, nila Sir David, nila Jojo, di ba? So wala namang masama magbigay ng bulaklak.
Okey. Tapos eto pa, meron pang isa, yung sulat. Aware ka ba doon na may nakita daw sulat sa Dapo Resto kung saan sulat daw ito sa'yo ni Jojo, kung saan tinawag ka pang bebe at nandoon, nakalagay doon na pinapatigil ka na niyang sumayaw sa gay bar.
No comment po. No comment at pagka malinaw na yan, tsaka nyo malalaman.
Hmm.
Pero
Ayan.
Napaka-controversial talaga nitong si Mark Herras, no?
Ayan, yan, yan. Pagka yan, dyan natin ipapasok yung sinabi ko.
<laughs> Oh.
When you say no comment means yes, di ba?
Hmm. Oh.
Possible.
Oh, no comment, no?
Uy, pero alalahanin natin may asawa 'to,
Oh.
May asawa
ha, oo.
Mm.
siya, may asawa siya. Pero hindi naman yung sinasabi, parang nagsasalta siya in general na possible din na may mga lalaki na magkagusto ma-inlove sa isang bading.
<laughs>
Naniniwala siya na yung lalaki sa lalaki pwede talagang magkaibigan,
Totoo naman, may ganon. Oo,
Ah, oo.
'di ba?
totoo naman yun.
Pwedeng-pwede kasi nga lumaki si ano, 'di ba, LGBT.
Oo, yung daddy niya kasi,
Oo, dahil 'di ba?
Oo, alam mo medyo hindi,
daddy niya bang tunay yun? Parang si Daddy June
Hindi,
parang si
na
mm.
Daddy Jun.
ubang-uba sa kanya, kinikilala yung tatay.
Nakilala ko rin yun nung yes, oo.
Nagpunta ng birthday ko, di ba? Sila ni Mark, si daddy niya, wala, si Mark.
Mabait si daddy, oo.
Tapos si daddy, meron pang kinakasama dati si daddy. Di ba?
Mm.
Yung ano, isa ring ano, LGBT.
Mm, mm.
Kaya laki si Mark at naiintindihan niya yung mga feelings sa mga LGBTQ.
Mm. Oh, ayun inisa-isa nga ni Ni ano sa akin, ni Mark Herras yung mga issue. Una na, may something ba sila ni ano, ni Jojo Mendrez? Pag daw sinabi niyang wala, hindi maniniwala. Pag sinabi rin oo, hindi rin maniniwala, di ba? So bahala na daw ang mga tao kung ano ang say nila dun sa kanilang dalawa ni Jojo Mendrez. Yung pagbibigay ng bulaklak sa press con, support lang daw niya yon kay Jojo Mendrez.
Pero, eto na, di ba, ang mga tao naman talaga, kung ano ang gusto mong paniwalaan, dun ka.
Oh, ano?
So, kung ikaw maniniwala ka may relasyon sila ni Jojo, nasa sa'yo na.
Mm.
Kung ikaw naman naniniwala na wala, ikaw na rin ang bahala, nakakaalam. Pero, ang napansin ko, BFF, ha, ang sagot po ni Mark Herras at sagot ni Jojo ay parehas.
Mm. Oh.
During the media con, nung kanyang Somewhere in My Past,
Mm, MediaCon.
Mm.
kung magsasalita ako na,
Yes.
Oo.
oo, kami, meron kami, wala namang maniniwala.
Oo.
Pero kayong dalawa, anong napapansin ninyo?
Kung magsasalita ako,
May <laughs> something na ba sa dalawa?
ang sweet nila. <laughs> Parang,
Parang ayoko sabihin may
charas!
<laughs> Oo,
Ewan ko.
something kasi may asawa si Mark,
oh,
May asawa.
'di ba?
oo.
Parang mahirap naman kasing ano, kumbaga makikilig ka na alam naman nating may asawa yung tao, 'di
Pero ano ha, ang
<laughs>
ba?
bongga-bongga ni Jojo, oo.
Bilang babae, 'di ba? Parang hindi yata ano na oo.
Pero ang bongga-bongga ni Jojo Mendrez, ang haba ng hair mo,
Oh.
Oo, talagang
day!
Oh, die, die, bongga ka, die,
Oo. Mm. Oo,
bukod sa kanyang
ganon.
bongga ka.
album na, bukod sa kanyang ni-revive na kantang Somewhere in My Past at saka yung latest single niya
Mm. Nandito lang ako.
Narito lang ako.
na Nandito Lang Ako, bongga rin talaga dahil lagi siyang pinag-uusapan, 'di
Oo,
Oh, in fairness,
ba?
talagang
ang
Oo.
pinag-uusapan talaga siya in fairness, ha.
ganda. Alam mo, BFF, BFF na dalawa, yung nandito lang ako, ang ganda ng lyrics, parang bagay ka, Mark.
Mm. Oo.
Di ba? Kung siya man ang talagang sumulat tong tumigil ka na sa pagsasayaw sa bar, bebe. Sabi niya, di ba, part ng lyrics, nandito lang ako, di ka iiwan, nandito lang ako, di ka pababayaan.
Oo, sa sulat daw, oo.
Di ba? Ang ganda ng lyrics nun, ha?
Oo. Pero first time niyang ano ha, kumanta ng original kasi puro revival ang kinakanta ni Jojo at eto meron na namang isang revival song.
Ah, ni Tamis ng Unang Halik.
I-revive pala niya na song, Tamis ng Unang Halik.
Ah, wow, kay Christina Paner
Ayun.
Oh,
'yan.
Correct. Mm.
Oo.
kailan ba tong unang halik?
Ay, Diyos ko.
Diba? Ang ganda ng kanta.
Parang mali yung kailan ba tong?
Oh, kailan ba to?
Walang kailan ba to?
No?
<laughs>
Kailan, kailan ba
Unang...
Kailan ba yun?
yung unang halik?
Hindi. Kailan ba yung kay tagal na unang halik ng
Oo.
Nasaan?
iyong mahal? Ang unang halik po ay pinasikat ni Tina Paner.
Oo.